<laughs> Hindi ko man napakita mukha niyo, yung pagkain lang yun.
Ah.
Ah.
Isda na paksiw. Bet.
Hindi, hindi man ito sa Facebook, YouTube.
Sa Facebook, walang makita pag walang manood.
Sa Facebook, mga friend mo makita ito.
Day, kain mo habang wala pa si Uja.
Tara na. Hindi na, kain na.
Oh, ang ganun. Oo.
Grabe ka pa rin, Kuya mo.
Ulam ko na kanina eh. Ako'y nasasawa, no?
Si Barbie.
Nasasawa.
Mm.
Ay, parehong ulam niyo pala.
Hmm. Wala, may repolyo sa kanya, iya, sa ako.
Parehong ulam niyo. Isda. Dapat one minute. Kung hindi one minute, pangit.
Hindi pa tapos ng thirty-eight, na, may one minute naman. Hmm?
Ay, live yun eh kanina. Ito naman, vlog, content.
Hmm.